Dahil 2 taon na itong bike na ginagamit ko sa mga bike riding adventures mula noong mabili ko ito, ay i-bike check na natin kung ano nga ba ang bike ng isang teacher na biker. Kaya't halina at samahan niyo akong halungkatin ang mga specifications ng aking Merida Big 9 300.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Actually, hindi ito ang pinakauna kong bike. Ito na siguro ang pangatlo kong naging bisikleta. At ito ay nabili ko noong panahon ng pandemic kung saan nagtaasan ang mga presyo ng bisikleta sa halos doble dahil sa marami ang nangailangan sa mga ito, sapagkat hindi pa bumabiyahe ang mga pampublikong sasakyan dahil sa mga restrictions na ipinapatupad ng pamahalaan na kailangang sundin ng bawat mamamayan. At ito ay nabili ko noong September 25, 2021 sa Ribo Bike Shop sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Una kong nakita sa kanilang FB page noong mag-search ako ng mga Merida bikes sa FB Marketplace noong June 28, 2021 ay ang Merida Big 9 Limited na nagkakahalaga ng 48,000 pesos. Wala pa akong ganitong perang naiipon that time at below 30,000 lang ang budget na meron ako, kaya balak kong hulugan na lang ito. All goods na ang lahat sa bike na ito. Isa lang ang particular na hindi ko feel sa mga specifications. At ito ay ang paglalagyan ng frame nito ng bottom bracket na press fit. No offense sa mga gumagamit ng mga ganitong tipo ng frame. Para sa akin, mas gusto ko kasi ang mga threaded type compared sa mga press fit, kaya hindi ko na ipinagpatuloy ang pagkuha dito. Halos 2 months ang lumipas noong may bago ulit silang Merida bike na naipost noong August 25, 2021. Subalit, nakita ko lang ito noong September 18, 2021. Kaya, agad akong nag-message sa kanilang messenger at tinanong kung magkano ang monthly payment nito kapag hulugan. Nag-reply naman sila at sinabing ito ay may down payment na 10,500 at may monthly payment na 3,657 kapag 9 months at 3,091 naman kapag ito ay 12 months. At sila din daw ay nagsiship via Victory Liner Drop and Go Cargo Service. Agad naman akong nag-reply na kung sakaling available pa next week ang kanilang stocks ay kukuha ako. Kasi by this time ay meron na ako ng halagang kailangan para mabili ang bike na pinapangarap. At noong September 25, 2021 ay pinuntahan ko ang kanilang bike shop sa Mangaldan kung saan naroon ang kanilang main branch. Mayroon din kasi silang branch sa San Fabian, Pangasinan.
Nag-commute lang ako sakay ng minibus. Siyempre, naka-face mask at dala ang aking vaccination card at ID dahil kailangan ang mga ito sa checkpoint na nasa Barangay Rabon sa bayan ng San Fabian. Ang Merida Bikes ay gawa ng Merida Industry Company Limited na isang Taiwan-based company na mayroong research and development headquarters sa Germany na gumagawa ng mga world quality bikes simula pa noong 1972. Kaya 51 years na sila sa larangan ng bike industry. Kung ikaw ay gumagamit ng mga specialized bike products, ay alam nyo ba na ito ay bahagi din ng Merida? Kasi 49% ng Specialized ay pag-aari ng Merida simula noong mabili nila ang 49% ng stocks nito noong taong 2001. Go na tayo sa mga specifications ng aking Merida Big 9 300 na isang double-butted aluminum alloy hardtail bike. Gawa sa aluminum alloy kasi kapag pure aluminum lang ay masyadong malambot ito to withstand the purpose nito, which is ang magamit sa pagbibisikleta. Ayon sa aking pagsasaliksik, ay mas nahihigitan pa ng aluminum alloy ang strength o lakas ng isang bakal despite sa timbang nito kung saan malayong mas magaan ang aluminum alloy kaysa sa bakal. Big 9. Ibig sabihin, ito ay mayroong 29er size ng wheelset na kasya ang gulong hanggang 29 by 2.25 maximum. Gawa sa aluminum alloy, quick release, threaded type ang bottom bracket at ang color ay anthracite black. Internal cabling system, which is mas malinis ng tignan dahil nakadaan na sa loob ng frame ang mga kable ng rear brake nito at mga derailleurs sa harap at likod. Ito ay may tapered head tube. Ibig sabihin ay mas maliit ang butas ng pangitaas na bahagi kaysa sa ibaba, na siyang standard sa mga bikes sa kasalukuyan sa larangan ng head tube designs. Medium ang size ng frame nito, which is akmang-akma sa aking height na 5'6 and 1/2. Ito ay pwedeng pang cross-country at trail na pwedeng makaya ang mga jumps and drops hanggang taas na hindi hihigit sa isang ruler o 1 foot sapagkat ito ay nasa bike category 3 usage. Pero hindi na nito kaya ang mga sobrang rough na trails, yung mga tipong downhill disciplines at dirt jumps sapagkat ang mga ito ay nasa category 4 to 6 na ng bike usage. Ang fork naman nito ay Suntour XCR Air Type na mayroong 100 mm suspension travel, tapered at quick release type. Ito ay mayroong rebound adjustment button sa ilalim ng kanang paa nito na kumukontrol sa pagbilis o pagbagal ng pagbalik ng suspension nito. At lockout switch naman sa itaas kung saan pwede mong gawing rigid ang fork lalo na kapag sa patag na kalsada ka nagbabike kapag pinihit mo sa close. I-switch open mo naman ito kapag nasa bahaging rough road ka na o kaya ay nasa trail rides. Ang Suntour pala ay katulad din ng Merida na Taiwan-based manufacturer ng mga parts ng bisikleta since 1988, which is matagal na rin sila sa bike industry na mayroon ng 35 years of existence.
Ang headset naman nito ay Merida M2345. Tapered din ito to match the head tube and fork. Ang brakes nito ay Tektro M275 hydraulic brakes dual piston. Dati, gusto ko itong palitan ng Shimano MT200 non-series hydraulic brakes. Pero noong masubukan ko ito sa aking pakiramdam ay mas madaling pihitin ito kaysa sa Shimano MT200. Kaya, kung bibigyan ako ng pagkakataon, kung mamimili ako sa dalawa, ito ang pipiliin ko. Again, no offense sa mga Shimano MT200 users. Dahil ang bike na ginagamit ko for commuting sa pagpasok ko sa trabaho araw-araw ay Shimano MT200 ang gamit ko dito. Bike to work kasi ako ever since makapasok na sa public schools, which is malaking tulong at tipid sa pamasahe sa araw-araw. Shimano MT200 din ang nakakabit sa bike ng aking kasintahan na si Miss Dame Ivy, na isa ring teacher na biker. Ang mga sinabi ko dito ay base lang sa aking sariling opinion at sariling experience sa paggamit at walang proven research-based facts patungkol dito. Ang handlebar nito ay Merida Expert CC na gawa din sa aluminum alloy na mayroong 720 mm ng haba at 10 mm rise. Hindi ko na ito pinutulan dahil para sa akin ay sakto na ang sukat nito. Ang handlebar stem nito ay Merida Comp CC na gawa din sa aluminum alloy na mayroong 31.8 mm clamping diameter. Medium size na haba na nasa 80 mm na akma sa medium size nitong frame na size 17 at 7 degrees stem angle. Ang grip nito ay Merida Comp EC na gawa sa high quality rubber na makapit kahit pasmado ang iyong kamay na katulad ko. Ang front derailleur nito ay Shimano Deore na pang 2x gearing at ang rear derailleur naman nito ay Shimano Deore M4120 Shadow na pang 10 speed cogs hanggang maximum ng 42 teeth. Wala itong clutch tulad ng mas higher version nito na mas akma para sa mga high intensity trail rides, which is hindi sakop ng bike category nito na level 3 gaya ng sabi ko kanina. Ang shifters nito ay Shimano Deore M5100 2-speed para sa front derailleur at Shimano Deore M4100 10-speed kapartner ng rear derailleur at parehas ang mga ito na no window type o walang pagtitignan ng number indicator kung saang gear na nakalagay ang kadena. Speaking of kadena, ito ay gumagamit ng 10-speed KMC ng Qiuming Industrial Company Limited na Taiwan-based din. Sila ay may technical cooperation sa Shimano pagdating sa paggawa ng mga bicycle chains na sukat para hindi makompromise ang shifting ng mga Shimano gear products at ang mga technology na na-engineer para dito, katulad ng Hyperglide technology na meron nitong crank nitong Merida Big 9 300 na Shimano Deore M4100 2-speed at cog nitong Shimano Deore M4100 10-speed na ang pinakakonti nitong ngipin ay 11 at ang pinakamarami naman ay 42.
Nagpalit na rin ako ng katulad nitong chain noong nakaraang taon dahil noong sukatin ko ito sa chain checker ay mayroon na itong 50% wear capacity. Kaya pinapalitan ko na ito kay paring Ricky, ang bike mechanic ng Tondo Bikers, upang hindi nito sirain ang buong drivetrain, which is mas mahal ang magagastos kapag ito ang nasira. Ang seat post nito ay Merida Comp CC na gawa din sa aluminum alloy na mayroong 30.9 mm in diameter at pinaputulan ko na rin ito ng isang pulgada o 1 inch para sumakto sa aking reach. Ang seat clamp naman nito ay Merida Comp Quick Release na gawa din sa aluminum alloy at ang upuan naman nito ay Merida Comp SL na parang naglalaman ng mga high density foam na parang sa mga gloves na ginagamit ng mga boksingero at nababalutan ng synthetic leather at ito ay naka V-mount. Ang pedal nito ay VP VPE 891 flat pedals na gawa sa makunat na plastic. Subalit, in-upgrade ko na ito at pinalitan ng MOB MP20 flat pedals na sealed bearing at gawa sa aluminum alloy noong August 20, 2023 bago kami mag-ride out papuntang Baguio City kinabukasan August 21, 2023, Ninoy Aquino Day. Dumako naman tayo sa panghuling parts ng bike na ito, ang wheelset. Ito ay may rim na Merida Comp CC na gawa din sa aluminum alloy na pang 29er. Mayroong 20 mm inner width at gumagamit ng Presta bulb. Ang hubs nito ay Shimano TX 505 non-series hubs na may 32 holes, center lock at quick release. Ang free hub naman nito sa likod ay mayroong dalawang poles, kaya hindi ito tunog mayaman kapag nag-free wheel. Ang brake rotors nito ay Shimano RT10 na mayroong 160 mm diameter sa harap at 180 mm naman sa likod na mas malaki ng konti at parehas na center lock. Ang spokes nito ay black stainless steel pero sa palagay ko ito ay may brand na Richman, which is gawa ng Pillar na nakabase din sa Taiwan na gumagawa ng mga high quality, strong and lightweight spokes kasi mayroon itong tatak ng letrang R sa dulo nito. Samantalang letrang P naman kapag ito ay may brand na Pillar kagaya ng nakalagay sa isa kong bike. Ang gulong naman nito ay Maxxis Ikon 29x2.2 wired version at fast rolling at pwede mo itong bombahan ng hangin hanggang 60 PSI. Ang kulay ng tatak ng pangalan niya ay kulay puti, kaiba sa mga mabibiling kulay dilaw sa mga bike shops kasi ang stocks na ito ay ginawa para sa Merida Bike Builds at hindi sold separately for commercial consumptions. Ang inner tubes naman nito ay CST o Qingxin Tube Super Thin na kaya hanggang 29 by 1.9 hanggang 2.3 ng size ng gulong. Ang CST nga pala ang pinakamalaking manufacturer ng mga gulong ng bisikleta sa buong mundo.
May kasama rin pala itong manual at CD na nakalagay sa loob ng box nito noong buksan ko at mga bike accessories tulad ng bike bell at light reflector na gawa ng cat eye, which is hindi ko na ikinabit. Nagbigay din sila ng mga freebies tulad ng tail light, scarf at helmet na pinamigay na din natin kay Papa Jesus. Medyo may kabigatan ang bike na ito na tumitimbang ng 13.24 kilos pero nakaya naman ako nitong dalhin sa iba't ibang lugar tulad ng Nueva Ecija Arc, Monasterio de Tarlac, Luna, Bagulin, Baguio at iba pa. At ito ay nabili ko sa halagang 33,500 pesos, eksaktong 2 taon na ang nakararaan sa araw ng pag-upload natin nitong video. At ang flat pedals pa lamang ang na-upgrade ko dito sapagkat ang mga parts nito ay the same pa rin na stock simula nung mabili ko ang bisikletang ito. Anong leksyon ang mapupulot natin dito? Ang ating mga kagamitan tulad nitong bisikleta ay magtatagal kapag ito ay ating minintain, iningatan at inalagaan. Dahil hindi naman birong halaga ang ating inilaan para ito ay maipundar na galing din sa ating pinagsikapan. Sabi nga ni Tom Hanks sa pelikulang A Man Called Otto, noong ayusin niya ang derailleur ng bike noong isang bata ay, "If you treat it right, it will treat you right." Kaya alagaan mo at ingatan ang iyong mga kagamitan upang hindi agad masira at mapahaba pa ang dulot nilang kapakinabangan dahil kasama mo at katulong mo sila sa iyong pang-araw-araw na pakikipagsapalaran. At iyan ang isa sa mga bike ni Teacher na Biker. Ako nga pala si Teacher Ferds, isang teacher na biker. Ikaw, ano naman ang bike na ginagamit mo? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli at paalam! Nakalimutan kong sabihin kanina na Halotech Technology gawa ng Shimano ang 2x Deore crank nitong bike na ito o iyong may masisilip kang butas sa gitna ng crankset. Ginawa ang teknolohiyang ito upang mapagaan ang bottom bracket ng bisikleta. 2x, ibig sabihin binubuo ito ng dalawang chainring. Ang malaki ay mayroong 36 na ngipin at ang maliit naman para sa matitinding ahon ay mayroong 26 teeth. Ang frame naman nito ay ginamitan ng Merida ng Technoforming System o TFS upang maihulma. At ang mga Deore no window shifters nito ay gumagamit ng two-way release.